Good evening, dito po tayo sa Moriones. Ayun o. Moriones Street. No? Sa Moriones Street. Nicolas Zamora. No? Corner Nicolas Zamora. Dito tayo, titignan natin yung fountain dito. Medyo umuulan eh. Okay. Yan. Lalakad tayo dyan. 7-Eleven. Okay. Dati yung mga halaman dito, sa ngayon wala silang ilaw. Dati may mga ilaw yan. Ayun, may nakabitin, no, pero hindi pa sila nakailaw. Siguro, wala pang budget. Pero yung fountain sa gitna, eto sila, nagbabago yung kulay niyan eh. Tingnan ninyo. Ayan o. Nagbabago yung kulay nila. Oh. So, dito tayo, may tawag sila dito sa Center Island eh. Ditong Moriones. Ayan. Nag-walking-walking tayo rito. Ayan. Sayang ano yung mga puno. Dati may mga ilaw yan. Pero bakit hanggang ngayon hindi pa sila napapailawan? Ayan o yung mga ano, yung gawa sa kapis. Gawa sa kapis. Dati nakailaw yan. Mas maganda kung may nakailaw yan. Puro mas maganda sila, mas maliwanag.
Tingnan natin yung bahay na maganda rito. Kung meron na siyang Christmas lantern yung bahay. Magandang ano. Oh, kulay pula. Ay, ito, hindi umaandar ito. Ayan. Hindi umaandar. Siguro sira yan. Kaya walking walking lang tayo. <laughs> Alas 7:15 ng gabi. Kahit ito, hindi umaandar. Angel Pizza. Taimas. Ayan. Kahit dito, hindi umiilaw yan. Umaandar. Dapat naasikaso na dahil magpapasko na. Ano? Dito na lang. Buti ito sunod-sunod na ito. Nakailaw pa sila. Okay. Dito tayo sa Moriones, sa Center Island. May tawag sila sa lugar na ito eh. Dito mababasa natin yung pangalan dito. Ito yung Villar House. Kina Manny Villar yan. Ayan. Takbo. Baka kanila rin yan. Ito. May tawag dyan eh. Ayan. Plaza Moriones. Linear Park. Ayan. Ito yung yan. Ano pala ito? Plaza Moriones Linear Park. So, ikutan lang natin. Baba tayo dito sa kalsada. Wala tayong matutungtungan.
Ayan. Ito siya. Memory, tumanggi ang mga mamamayan. Okay. Wala, lumalakas ang ulan. Tawid tayo. Tingnan natin dito, ano? McDonald. Magpapasko na, wala pa rin masyadong ano. Ito, meron pang ano dito. Ayan. Doon lang yung Mary Johnson, yung banda ron. Ayun yung bahay, nandun pala. Tawid ulit tayo. Tingnan natin.
Nakuha, be?
Ito mga sinasabi kong bahay na maraming ilaw. Oh. Ayan. Paskong-Pasko na sa kanila. So, tatawid tayo. Lalapitan natin. Ito. Bobo. Merry Christmas. Ayan. Ganda, di ba?
Ganda, ang daming ilaw, ang daming gastos ng kuryente. <laughs> Pero okay lang, basta kayang bayaran. So, ito maganda sa bagong taon nito. Di kuryente. So, tatawid tayo. Umuulan eh. Umuulan kasi. Ayan. <laughs> Ganda, di ba? Ang nakalagay dito, Merry Christmas, Happy New Year. Ayan. Ayan, Merry Christmas, Happy New Year. Nasa Santa Maria tayo. Ayan ang sabi nila, Santa Maria, Santa Mary sa English. <laughs> Okay. So hanggang dito na lamang, ano, ang ganda, ano? Ang ganda ng bahay, oh. Dito sa may side pala, meron pa siyang ano. Ayun, oh. Di ba? Ayan, oh. Ganda. <laughs> Kakainggit. Siyempre may pera yan. Ganito na lamang po, no? Santa Maria, corner Pacheco Street, Tondo, Manila. Bye. Yung kaibigan kaya si Brother Manny Bautista. Sana meron kayong nagustuhan ninyo ang video nito. God bless us all. Bye-bye.